Eh, boss, anuhan mo ko dito kung saan banda yung ano, pag ano ng ano.
Yan.
Dito yung ano, kasi malaki itong ang sirens eh. Hindi ko maano yung ito.
Ay, yung maliit oh.
Saan? Ito?
Hmm.
Ta, drugin natin ito.
Ito yung sasaksak natin. Hmm. Avian vaccine.
Drugin natin to.
So isang patak to sa sa kanila. So kahit konti, isang ganito yung gamot natin. Tapos ito yung natitira nating ano, Coryza naman. zero point two five naman sa Coryza. Tapos to isang patak sa itong I B. Hmm.
Kasi bawal ito yun, yun na sa ano eh. Hindi ito pwede ano sa... Hindi, boss. Hindi lang natin sabay, boss. Kasi hindi yan.
Maglipad na mamaya. Ay, dong.
Iharap mo sa akin. Hindi. Yan. Okay.
Okay, bagsak doon.
Ito.
Very good.
Yan.
Yeah.
Mm.
Kahit dalawahin nyo okay lang ha, kasi walang overdose yan.
Okay lang. Wala man ito. Basta.
Hmm.
Tuwan. Maglagay.
Yan, kahit dalawang patak okay lang kasi marami naman yung bakuna natin, tsaka walang overdose.
Marami pa man to. Hindi man ito maubos. Hindi ito maubos.
Oh, madami yan.
<laughs>
Yan, para safe, ang gagawin nyo, isa sa mata na, tsaka isa sa ilong. Ayun.
Huwag mo na.
Yeah, yun.
Okay.
Ano naman kasi, wala namang overdose yung bakuna na yan.
Oh, wala naman to. Yung kuraysa. Baka hindi sila makano. Pero kay mamalaki na to eh.
Ayun. Ayos. Pang ano na nila yan eh, pang, pang-apat na bakuna bale. Healthy healthy, no? Ayos, very good ah. Galing ni Bobot. <laughs> Si Bobot pa naman. <laughs> Uy!
Uy, ay.
Oh, ayun.
Sige lang sila.
Ano? Okay to si Dalisapi, may sariling mundo.
Mm.
Yun yung nakadikit sila sa yero maghahapon.
Pero dami kami, lima kami. May taga-kuha, may taga-kuhan, may taga-doon, may taga-doon. Ito, taga-hawak lang. Doon, may taga-kuha doon. Madali na doon.
Yun. May panlaban na tayong puti. Para sigurado yan, sa mata tapos sa ilong. Hmm. Mata, ilong. Okay.
Walang mag dumaop sa iyo na virus. Kuraysa. May kuraysa pa.
Labo eh, no? <laughs>
Mahal.
Yan, yung ano, I B Lasota. Tapos mamaya yung Coryza naman.
Yung ano, yung ano pa. Yung seven hundred yata yung ano.
Oh, yung Poulpox tapos na.
seven hundred yata yun.
Hindi, tigwa one, ano, one two yung binibili natin. Mas maganda.
Ha? one thousand?
Tigwa one two yung binibili natin, ano, Poulpox. Yung mas mahal.
Okay. twenty-two.
twenty-five.
twenty-five.
Yun.
Yan.
Yan. Baon mo mabuti yung karayom pag ano. Yan. Yan. Dapat bibili rin kayo ng bayal na ganyan, no? Para sa, dyan yung isasalin yung ano.
Oo.
Ano ba ito? Baka matamaan.
Ito, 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 bigas.
Eh,
Laman lang laman.
baka matamaan yung ano niya.
Point twenty-five pero ano, ganito kaliit na sisiw, nakakarel. Tsaka baby pullets.
Hmm.
Ayun, oh, sana maging lalaki oh. May laban yun ah, na maging lalaki ah.
Hmm. Ako lang, ako lang. Ako lang. Ako lang yung kamot.
Ito ba? Ito, ba?
Hawakan mo lang lagi. Ako lang mag-ano.
Ayun, oh, kitang-kita yung ano, oh. Metro Manila dun oh.
Hmm. Sige lang. Okay.
Isa na, isa na lang.
Isa na lang.
Last one.
One for the road.
Ayos. Finish.
Takip.
Ayun, bali six thirty-five. Pero madilim na eh. Magdi-December kasi. So six thirty-five na tapos tayo magbakuna ng ano, ng mga cockerels at saka mga baby pullets. So, yun. Ah, Coryza, tsaka yung I B, Lasota, Gumboro. So, yun yung binigay natin ngayon sa ating mga chikitings. So, yun lang. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo. Bye-bye.